Good morning mga ka-curious breeder. Patay yung inakay ng aking green decino opaline. Siguro dahil sa sobrang init. Bawi next time. Meron pang dalawang itlog yata ito o tatlo. Ayan. Dalawa na lang. Pero mukhang infertile. Walang laman. Wala. Wala. Itong isa. Wala din. Bugok. So, tanggalin ko na to para mag-itlog ulit sila. Sa sobrang init, ganun talaga. Hindi kinakaya. Actually, hindi pa masyado yan dahil nasa first floor ako. Kaya lang kapag hapon, pagpalubog na yung araw, tinatamaan sila ng sikat ng araw dito. Kaya talagang <clears throat> nainitan. Etong isa, yung ating possible split dan fallow. Chinek ko na to. Meron ng isang pisa. Hindi ko lang alam kung may napisa pa. Non-visual yung nilabas nito. Ayan yung inahin. Ayan yung hen. Labo. Ayan yung kak. Yun. Isa. At tatlo. Pero dapat may napisa na dyan. So mukhang isa lang ang mapipisa rito. Mukhang infertile din to. Ano itong dalawa? Check natin. Mukhang Nangingitim. Mukhang may laman ito pero 3 days ang pagitan, 4 days. Mamaya ilawan natin. Kapag may ugat-ugat yon at namumula, ibig sabihin may chance pa. So, sayang itong ino. Hindi pa ako makapagpabuga ng Lutino Opaline. Ito namang mga Alps 1 ko, yung isang pares na visual na bronze palo at saka 5 na pale-headed na split sa bronze palo. Yung parents nitong visual na yan na 5 yan eh. Kinatay ng daga. Dito nakakulong yan. Paggising ko, nandyan sila sa lapag. Hindi ko na lang napicturan. Dalawa. Yung isa kinain yung ulo. Halos kalahati na lang yung natira. Ito yung dilute. At nakapag-adjust na sila. Yung hen palagi nang nasa nest box. Ito yung pararamihin ko. Kasi hiniram ko lang to sa tropa. Ayan o. Opa dilute. Fire blue. Tsaka green dilute opaline. So kung maglalabas yan ay 100% opa kasi back to back opa na yan. Tapos dilute kasi parehong visual na dilute. Ang dilute kasi ay recessive. So since visual sila parehas, so puro visual ang ilalabas niyan at parehong visual opaline. So puro opaline din ang ilalabas niyan. Ito muna ang i-focus natin sa project. Kasi isa rin to sa gusto kong mutation, yung dilute. Gawa nga ng pagkamamahal dati, hindi ako makabili. At merong isang tropa na nagpahinga muna o nagbawas ng mga alaga, kaya pinahiram muna sa akin. Actually, ako ang nag-initiate na hiramin ito. At swerte naman dahil yung mismong breeder niya ang pinahiram sa akin.
So, ganun talaga. Sabi nga nila, kapag may nawala, may kapalit. Ito yung visual bronze palo ko. At saka itong opa na ano yata ito eh. Cinnamon eh. Yan lang muna sila. So, makontento muna sa patingin-tingin muna bago wag na muna magsalang. Dito hindi ko na muna nilalagyan kasi baka pag may nalagay ako balikan ng daga. Na merong butas rito na nalulusutan yung o nakakalusot yung daga eh. Hindi ko lang ma-check kung alin, kung nasaan yung butas. So, ayan, tsaga-tsaga muna kayo dyan. Okay, yun lang mga ka-curious breeder. Salamat nga pala sa walang sawang suporta nyo. No? Kahit na paulit-ulit lang yung video ko. Ay yung ibang followers natin ay hindi bumibitaw. Ang ganda nitong pied na to. Split bronze palo din yan. Sayang yung parents niya namatay. Okay, hanggang dito na lang. God bless.